Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras eleven thirty in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
limampu't limang volcanic earthquakes na detect sa Bulkang Kanlaon ayon sa PHIVOLCS. L P A posibleng papasok sa P A R sa Huwebes o Biyernes ayon sa PAGASA.
Headline. Headline.
Senado ikinokonsidera ang paglikha ng Build Back Better Fund sa twenty twenty-six national budget.
Headline.
Kamara binawasan ang budget ng O V P. Representative Harold Duterte tinawag itong bullying laban kay V P Sara.
Headline.
Representative Kiko Barzaga sinabing araw-arawin ang mga kilos-protesta laban sa korupsyon. Sa international news, pagpapalaya ng Hamas sa mga Israeli hostage nakatakda na ngayong araw.
Headline.
Sa Sports News, Terrafirma Dyip panalo kontra N L E X Road Warriors.
Headline.
Sa Showbiz News, Scarlett Johansson posibleng gaganap bilang Mother Gothel sa live-action version ng Tangled.
Headline. Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas! Araw ngayon ng Lunes, October thirteen, twenty twenty-five. Ako yung makakasama, Val Divina Gracia.
Sonshine News Blast.
Sa detalye natin mga balita, na-detect sa Bulkang Kanlaon sa Negros Islands ang nasa limampu't limang volcanic earthquakes na nakalipas ng twenty-four oras. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, naitala rin ang sulfur dioxide emissions na nasa one thousand two hundred tonelada at may puting usok na umaabot sa three hundred meters. Nananatili pa rin nasa alert level two ang bulkan, ngunit nasa moderate unrest ito na pwedeng magdulot ng biglaang steam-driven o phreatic explosions. Paalala ng PHIVOLCS, iwasan ang four kilometers na permanent danger zone sa paligid ng bulkan.
Sonshine News Blast.
Maaaring pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang isang low-pressure area sa Huwebes, October sixteen, twenty twenty-five o Biyernes, October seventeen. Ayon sa Philippine Atmosphere Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, ito ay dahil ang L P A ay namonitor mahigit dalawang libong kilometro sa silangan ng southeastern Mindanao. Samantala, ang easterlies mula sa Pacific Ocean ay magdadala ng ulan sa Eastern Luzon at Visayas. Habang sa Metro Manila at ibang bahagi ng bansa, karaniwang maaraw, ngunit may pagkakataon ng pag-ulan at thunderstorm.
Sonshine News Blast.
Natukoy bilang aftershock ng magnitude six point nine na lindol noong September thirty ang nangyaring lindol sa Bogo City, Cebu ngayong Lunes, October thirteen, twenty twenty-five. Ang sinasabi ng PHIVOLCS ay ang nangyaring magnitude five point eight na lindol na may lalim na limang kilometro kaninang alauna sais na madaling araw. Samantala, ayon sa Office of Civil Defense, nananatili sa pitungput lima ang namatay at malapit sa anim na raan ang sugatan mula sa naturang magnitude six point nine na lindol. Apektado rito ang mahigit pitong daang libo katao o dalawang daang libong pamilya sa Central Visayas. Mahigit tatlong libo katao o walong daang pamilya ang nasa evacuation centers, habang mahigit limang libo o nasa mahigit isang libong pamilya ang nasa, uh, mahigit limang libo katao o isang libo na pamilya nasa ibang pansamantalang tirahan. Nasira naman ang mahigit pitumpu't siyam na libong bahay at mahigit pitong daan na infrastruktura na nagkakahalaga ng six point seven seven million pesos. Ang buong Cebu ay kasalukuyang nasa state of calamity.
Sonshine News Blast.
Nakatakda namang magbigay ang Taiwan ng two hundred thousand U S dollars o nasa eleven point six million pesos na tulong para sa mga nasalanta ng magnitude six point nine na lindol sa Cebu. Gaganapin ang turnover ceremony sa Taipei Economic and Cultural Office sa Manila sa Martes, October fourteen, twenty twenty-five. Layunin ng donasyon na tulungan ang mga pamilya apektado na maibalik ang kanilang mga bahay at mapabilis ang reconstruction. Ito ang unang bahagi ng tulong ng Taiwan para sa Pilipinas at susundan pa ito ng relief materials.
Sonshine News Blast.
Walang uh, malalang pinsala sa Ungka Flyover sa Pavia, Iloilo matapos ang dalawang malalakas na lindol sa Visayas at uh, Mindanao. Ayon sa Department of Public Works and Highways Western Visayas, nakuha ito na resulta matapos nag-deploy ng technical teams para sa Rapid Visual Assessment. Kasunod ito ng pagtama ng magnitude six point nine na lindol sa Cebu noong September thirty at magnitude seven point four na lindol sa Davao Oriental noong October ten. Sa kabila nito, patuloy ang routine monitoring para sa posibleng delayed effects ng aftershocks. Ipapasara lang ng D P W H ang flyover kung may nakita silang seryosong panganib sa kaligtasan. Balak din ng D P W H na inspeksyonin ang heritage churches at lumang gusali sa Iloilo na madalas puntahan at madaling maapektuhan ng lindol.
Sonshine News Blast.
Maglalagay ang Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D o D S U D ng modular shelter units sa Davao Oriental. Magsisilbi ito bilang temporary shelter ng mga pinalikas dahil sa magnitude seven point four at uh, magnitude six point eight na lindol doon. Itatayo naman ang mga magnitude seven point four at magnitude five point eight na lindol doon sa Davao Oriental, mga kapartner. Itatayo naman ang mga modular sa mga bayanihan villages na itatakda ng mga lokal na pamahalaan. Samantala, katuwang ng D S U D sa pagtitiyak na makarating ang tamang tulong ng mga apektado ang iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng Department of Public Works and Highways, Department of Social Welfare and Development, at Department of Health.
Sonshine News Blast.
Kailangan magkaroon ng kaparehong pag-aaral sa Davao Region hinggil sa lindol gaya ng The Big One sa Metro Manila. Ito ang binigyan diin ng Regional Director ng Office of Civil Defense Region eleven na si Ednar Dayanghirang sa panayam ng S M N I News. Lalo na aniya at ang Philippine Trench o Mindanao Trench ay nasa silangan ng Mindanao o malapit sa baybayin ng Davao Region. Ang Philippine Trench ay aktibong pinagmumulan ng lindol at posibleng tsunami.
Sonshine News Blast.
Kinakausap ko si Director Bacolcol, sabi ko, can we have a study gaya ng nang pinangyari sa Metro Manila na ginawa yung study ng West Valley Fault. Uh, sabi ko, kailangan din namin dito sa Davao, sa Mindanao, ng, para yung study will be the basis of preparedness, contingency plans of the local government and everybody, including the private sector. Kasi pag walang study yan, yung impact study, para bang kung puputok yan, la, la, maglinog, ganito ka, ito ang madadamage.
Ang uh, Regional Director ng Office of Civil Defense Region eleven na si Ednar Dayanghirang sa panayam ng S M N I News. Sa ngayon ay bubuo na sila ng Technical Working Group para sa gagawing pag-aaral. Nitong October ten, twenty twenty-five ay niyanig ang Davao Region ng magnitude seven point four na lindol. Ang sentro nito ay sa bahagi ng karagatan malapit sa southeast ng Manay, Davao Oriental.
Sonshine News Blast.
Ikinukonsidera naman ng Senado na lumikha at isali ang Build Back Better Fund sa twenty twenty-six national budget. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, ito ay para tulungan ang mga nasalanta sa kalamidad. Ang pondo ay manggagaling sa Local Government Support Fund o L G S F at gagamitin para sa reconstruction ng mga bahay at komunidad. Halimbawa na rito ang mga apektado ng lindol sa Bogo City, Cebu. Hindi naman ito bagong budget item, kundi palalawakin lang ang gamit ng L G S F para isama ang housing subsidy at reconstruction support. Samantala, ayon kay Gatchalian, may natitira pang one hundred eighty-two billion pesos na disaster response fund na sapat hanggang katapusan ng taon.
Sonshine News Blast.
Pinaboran ng Kamara na bawasan ang panukalang eight hundred eighty-nine million pesos na budget ng Office of the Vice President para sa taon twenty twenty-six. Sa kanilang napagkasunduan, babawasan ito ng one hundred fifty-six million pesos bilang tugon sa umano'y patuloy na pagtanggi ng pangalawang Pangulo na humarap sa budget deliberation. Sa sek-, uh, sa sesyon nga nitong Biyernes, October tenth, twenty twenty-five, inihain ni Mamamayang Liberal Representative Leila de Lima ang mungkahi na ibalik ang O V P budget sa antas nitong twenty twenty-five na nasa seven hundred thirty-three million pesos lamang. Tinanggap naman ito ni House Appropriations Chair Micaela Suansing, ngunit tiniyak niya na mananatiling protektado ang mga empleyado ng O V P sa kabila ng pagbabawas. Samantala, nagpahayag ng pagkadismaya sa puwersa ng Pilipinong Pandagat Party List Representative Harold Duterte, pinsan ng Vice Presidente, sa desisyong ito ng Kamara. Ayon na sa kanya, ang pagbawas ng pondo ay bullying laban kay V P Sara. Giit niya, hindi ito ang tamang proseso ng pagbabudget, kundi isang parusa sa politika. Binatikos din niya ang umano'y weaponization ng budget laban sa kanyang pinsan. Ngunit natitiyak naman ng kongresista na magpapatuloy pa rin si V P Sara sa tahimik, ngunit epektibong paglilingkod.
Sonshine News Blast.
Hindi na kailangang silipin. Ito ang pabiro na sinabi ni Vice President Sara Duterte hinggil sa pahayag ni Ombudsman Boying Remulla kamakailan. Magugunita ang sinabi ni Remulla na sisilipin umano nito ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N at issue ng confidential funds ng pangalawang Pangulo. Payo ni V P Sara, mas mainam na pag-aralan na ni Remulla ng maayos kung ano ang mga hakbang niya tungkol sa issue at huwag nang mag-aksaya ng oras na silipin pa ito. Sinabi na rin ng pangalawang Pangulo, ipagpapasa Diyos niya na lang ang mga gagawin ni Remulla.
Sonshine News Blast.
Huwag na niya silipin. <laughs> Diyos ko. Huwag na niya si silipin, no? Ilagay na niya sa harap niya at uh, pag-aralan na niya ng uh, maayos uh, kung ano man yung uh, gusto niyang gawin. Ipagpasa Diyos na lang natin siya at ang um, kanyang mga gagawin bilang ombudsman.
Samantala, sinabi ni V P Sara na kung siya ang Pangulo ng bansa, hinding-hindi niya talaga itatalaga si Remulla bilang ombudsman. Hindi na siya nagbigay ng paliwanag kung bakit niya ito nasabi.
Sonshine News Blast.
Kung ako ang presidente, hindi siya ang i-appoint ko na ombudsman.
Si Vice President Sara Duterte.
Sunshine.
Samantala, tinanggihan ng International Criminal Court ang kahilingan ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa pansamantalang paglaya nito. Sa halip ay iniutos nito ang patuloy na pagkakadetain ng dating Pangulo. Ayon sa dokumentong inilabas ng I C C Pre-Trial Chamber one noong October ten, twenty twenty-five, naniniwala silang may posibilidad pa rin ito na tumakas kung kaya't kailangan ang kanyang pagkakakulong. Dagdag pa ng I C C, bilang dating Pangulo ng Pilipinas, si Duterte ay may koneksyon at suporta sa politika sa bansa. Kabilang na ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte na maaaring makatulong umano sa kanyang pagtakas. Dahil dito, tinuligsa ni Davao First District Representative Pulong Duterte ang desisyon ng I C C. Sa katunayan ay tinawag niya itong isang political theater. Binalaan niya na rin ang mga tinawag niyang mga dumukot sa kanyang ama at sinabing mananagot sila sa kanilang ginawa. Binatikos din niya ang umano'y pakikialam ng Central Intelligence Agency o C I A at iginiit na hindi nito mapapatahimik si dating Pangulong Duterte.
Sonshine News Blast.
Sa kaugnay na balita, ipinahayag ni Attorney Harry Roque ang kanyang matinding pagkadismaya sa desisyon ng International Criminal Court na huwag payagan ang pansamantalang pagpapalaya ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon kay Roque, ang desisyon ay mali, di makatao at labag sa karapatang pantao. Giit niya, hindi dapat ginamit ng I C C ang anumang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte bilang basihan ng desisyon. Ito dahil emosyonal lang na pahayag ng isang anak at hindi ebidensya ng posibleng pagtakas. Dagdag pa ni Roque, hindi rin isinalang-alang ng hukuman ang edad at kalusu- uh, kalusugan ng dating Pangulo na ngayon ay eighty years old na at may limitadong cognitive capability. Tinuligsa rin ni Roque ang pagtingin ng I C C na ang pagtutol ng pamilya Duterte sa jurisdiksyon ng hukuman ay isang uri ng pagsuway.
Sonshine News Blast.
Questionable rin ang mga nakaraan ni Senator Ping Lacson. Ito ang sinabi ng dating Chief Presidential Legal Counsel at Presidential Legal Advisor Attorney Salvador Panelo sa kanyang programa sa S M N I News. Isa dito, ani Panelo, ang magarat malapalasyong bagong gusali ng Senado kung saan pasimuno ang naturang senador. Nagkakahalaga ang gusali ng higit thirty billion pesos, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin ito natatapos. Ito'y kahit inumpisahan ang konstruksyon noong taon twenty nineteen. Komento ni Panelo, mas makabubuti sana kung inilaan na lang ang ganito kalaking halaga sa mga pagpapatayo ng mga silid-aralan, ospital at mga tulay.
Sonshine News Blast.
Yung senador na yan, nagmamalinis siya, papakitang gilas siya, pero ang katotohanan, eh, marami siyang nakaraan na questionable. At ang pinakamatindi nga eh, yung palagi kong sinasabi, na siya ang pasimuno ng pagpapagawa ng isang bagong building sa Senado kung saan gagawing opisina ng mga senador.
At yung uh, building na yon nagkakahalaga sa simula, parang twenty-two billion pesos ang halaga. Ito'y lumobo na sa thirty-five billion pesos. Sana yung perang yun ay ginamit sa pagpapatayo ng mga eskwelahan, ng mga ospital, ng mga tulay, at kagaya nitong kalamidad, sana nagagamit yun, pero hindi.
Samantala, sinabi ni Panelo ang gusaling ito ng Senado ay maituturing din na isang uri ng korupsyon.
Sonshine News Blast.
Hindi ba ang tawag doon ay corruption? Corruption sapagkat <clears throat> ginagamit mo ang pera ng taong bayan para sa iyong sarili, para sa iyo, sa inyong mga senador.
Si Attorney Salvador Panelo isang former Chief Presidential Legal Counsel. Matatandaan noong nakaraang taon ay nagkaroon ng pagkabahala si Senator Alan Peter Cayetano sa halaga ng gusaling ito. Habang si Senator Chiz Escudero naman ay inuutos ang suspensyon ng konstruksyon upang magkaroon ng komprehensibong review. Ang nasabing New Senate Building o N S B ay matatagpuan sa Fort Bonifacio, Taguig City.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Time check, eleven forty-seven in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Hindi pa huhupa ang mga kilos-protesta laban sa laganap na korupsyon sa kasalukuyang administrasyon. Obserbasyon na ito ng ekonomistang si Doctor Michael Batu sa panayam ng S M N I News. Sa tingin niya pa nga ay mas lalawak pa ito.
Sonshine News Blast.
Hindi sila dapat na uh, umasa na huhupa ito. Bagkus ito'y mas lalo pang lalaki at lalawak sa aking palagay hanggat wala silang ginagawang paraan, no, para masawata ang uh, graft and corruption sa sa ating bansa, eh lalo pang uh, lalaki at lalawak ito.
Tugon ito ng ekonomista sa pinangunahang kilos-protesta ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga nitong linggo, October twelve, twenty twenty-five. Kaugnay nito, sinabi ni Bato na posibleng ang mga Pilipino abroad ay magsasagawa na rin ng mga kilos-protesta bilang pagpapakita ng kanilang pagkadismaya sa nangyayaring malawakang korupsyon sa Pilipinas.
Sonshine News Blast.
Malamang sa malamang magkakaroon din kami dito sa uh, sa labas ng bansa, no, ng mga pagkilos din uh, laban sa uh, graft and corruption dyan sa ating bansa. Kaya hindi dapat magpakakumpiyansa, no, itong uh, sina Marcos Junior dahil asahan nila hanggat wala silang ginagawa para maiayos yung issue ng korupsyon ay lalo pang lalaki at lalawak ang mga pagkilos na yan.
Ang ekonomista si Doctor Michael Bato sa panayam ng S M N I News.
Sonshine News Blast.
Cavite Representative Kiko Barzaga sinabing araw-arawin ng mga kilos-protesta sa mga subdivision kung saan nakatira ang mga politikong magnanakaw. Si Jason Rubrico sa report.
Linggo ng gabi nang higpitan ng mga otoridad ang seguridad sa paligid ng Forbes Park sa Makati City. Mahigpit na binantayan ng mga pulis ang bawat gate ng exclusive subdivision habang isinara naman sa mga motorista ang bahagi ng McKinley Road papasok ng Forbes. Ang dahilan, isang rally laban sa mga tiwaling politiko na pinangunahan mismo ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga. Personal na inasikaso ni D I L G Secretary Jonvic Remulla ang seguridad at nakausap pa nito si Pangulong Ferdinand Marcos Junior hinggil sa sitwasyon.
Sabi niya, take care of the situation. Ayun lang, hindi naman siya, uh, hindi naman siya nagpapanik. Sabi niya lang, take care of the situation, make sure that no one gets hurt. So, kaya nandito sila. Everybody has a right to to, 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 to air their grievances. Pero hindi kami papayag sa anarchy, hindi kami papayag sa violence.
Pasado alas onse ng gabi nang dumating si Congressman Barzaga sa Buendia Gate ng Forbes Park kasama ang mga rallyista.
Kailangan talaga ito ng bansa natin. If we do not show, not just the local community, but the international community, that there is chaos and there is corruption within our system, then there will be no change. Hindi natin pwedeng ulit-ulitin lang yung mga nangyari for the past, for the past few years, for the past, for the past, ever since Marcos sat down and Romualdez became speaker, lahat ng ito, this has only been getting worse and worse at hindi natin pwedeng hayaan lang ito. At some point, we have to say it has to stop.
Giit ni Barzaga, sa Forbes Park nila idinaos ang protesta dahil dito umano nakatira ang mga magnanakaw sa kaban ng bayan, kabilang sina Martin Romualdez at Zaldy Co.
Kasi dito yung mga magnanakaw, dito yung, ito yung na-implicate na bahay ni Romualdez, ni Zaldy Co. So, ito yung mismong tina-target namin. Ayaw naman namin magaya sa Nepal na susunugin yung parliamentary building because that will just That will just end up causing more chaos in, uh, in our government. Ang gusto lang namin, ang target lang namin yung mga magnanakaw, no one else, not, not the businessmen, not the good government officials. We just want our money back and the people imprisoned.
At nang tanungin kung araw-araw na ba silang magpoprotesta, mariin ang naging sagot ng kongresista.
Yes, every day, every day. Pero ano, yung bukas, yung next day, surprise, hindi ko sasabihin kung saan subdivision, hindi ko sasabihin kung ilan kami, hindi ko sasabihin kung ano oras. It's just surprise and uh, sila na bahala. Um, if they want to protect the, kung gusto na protektahan yung mga magnanakaw dito at yung mga magnanakaw na nakatira sa mga mamahaling subdivision, sa mga private subdivision na mga two hundred, three hundred million per lot or yung iba mga one billion per lot, then that's fine. That, that would be perfectly okay. But para sa akin lang, we have to protect the interests of the Filipino people over the interest of corrupt politicians. That's why we're targeting the private, the private homes of the corrupt instead of the public the public offices where they steal the money from. Kasi doon ninanakaw lang na yung pera doon, pero dito, dito nila dinadala.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.
Sonshine News Blast.
Nadiskubre ng uh, pinakamarami ang suspected ghost flood control projects uh, sa Luzon. Ito ang lumabas sa inisyal na datos ng Independent Commission for Infrastructure. Sa kabuang twenty-nine thousand eight hundred na projects na sinuri mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-four, eight thousand ang validated at four hundred twenty-one ang tinukoy na kahinahinala. Pinakamataas ang bilang sa Luzon na may two hundred sixty-one, sinundan ng Visayas na may one hundred nine at fifty-one naman sa Mindanao.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Inihanda na ng Hamas ang pagpapalaya sa natitira nilang mga Israeli hostage. Ayon sa napagkasunduang ceasefire, kapag nailigtas ng Hamas ang mga bihag, magpalaya ang Israel ng halos two thousand na Palestinian prisoners. Magsisimula ang pagpapalaya ng mga bihag ngayong Lunes, October thirteen, twenty twenty-five. Ang Hamas ay pumayag na para sa long-term ceasefire at hindi gagamitin ang kanilang armas, maliban na lang kung aatakihin sila ng Israel.
Sports, Sports News Blast.
Natalo ng Terrafirma Dyip ang N L E X Road Warriors sa score na ninety-seven ninety-one sa naging laban nila nitong October twelve, twenty twenty-five. Ito ang unang panalo ng bagong coach nila na si Ronald Tubid at unang panalo ng Dyip mula pa noong Abril. Pinangunahan ni J M Bravo ang kuponan na may eighteen points at eight rebounds.
Samantala, sa Premier Volleyball League o P V L, bumida si Anna DeBeer ng Zus Coffee Thunderbelles sa kanyang debut game nitong October eleven. Ito ay matapos mag-ambag siya ng thirty-seven points para maipanalo ang Thunderbelles laban sa Chery Tiggo Crossovers sa score na twenty-five fifteen, nineteen twenty-five, twenty-five twenty, twenty-five twenty-three. Tinulungan naman siya ni A C Miners na may thirteen points. Sa sumunod naman na laban, panalo ang Akari Chargers kontra Creamline Cool Smashers sa score na twenty-three twenty-five, twenty-five twenty-three, thirty twenty-eight, twenty-three twenty-five, fifteen twelve. Bida rito si Annie Mechem, ang import ng Akari, matapos mag-ambag ng thirty-three points at fourteen receptions. Si Courtney Schwan ng Creamline naman ay may thirty-six o twenty-six points, subalit kinapos pa rin ang kuponan. Sunod, uh, susunod na kalaban ng Akari ay ang Chery Tiggo sa Martes, October fourteen.
Showbiz News Blast.
Posibleng gumanap ang American actress at producer na si Scarlett Johansson bilang Mother Gothel sa live-action version ng Tangled ng Disney. Ayon sa ulat ng entertainment news website na Deadline, itinuloy na ng Disney ang paggawa ng pelikula matapos itong pansamantalang ihinto noong Abril. Ang orihinal na Tangled ay nilabas bilang animated film noong taon twenty ten. Tungkol ito kay Rapunzel, isang prinsesang may mahaba at mahiwagang buhok na ikinulong sa tore ni Mother Gothel, isang babaeng gumagamit ng mahika para manatiling bata. Umabot sa five hundred ninety-two million dollars ang kinita ng pelikula at ito ang may pinakamalaking kita sa mga pelikula noong twenty ten.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In First John four eighteen, there is no fear in love, but perfect love casteth out fear, because fear hath torment. He that feareth is not made perfect in love. Walang kasamang takot ang pag-ibig at pinapawi ng ganap na pag-ibig ang anumang takot. Hindi pa ganap ang pag-ibig ng sino mang natatakot, sapagkat ang takot ay kaugnay ng parusa.
Sonshine News Blast.
At iyon na nga mga kapartner, isisingit namin ulit ito dahil pinarangalan ng S M N I News bilang Asia's Outstanding T V Network for Public Service and News sa Gawad Parangal ng Bayaning Pilipino twenty twenty-five. Ito ay patunay ng patuloy na dedikasyon ng S M N I News sa makabuluhang pagbabalita at tunay na paglilingkod sa sambayanang Pilipino ng may integridad at malasakit. Ang tagumpay na ito ay bunga ng patnubay at pamumuno ng aming honorary chairman, Pastor Apollo C. Quiboloy. At uh, das, para din sa ating mga um, sponsors at mga donors po para sa S M N I Foundation Incorporated. Maraming salamat po sa muli at sa lahat pa ng gustong humabol, naka-flash po sa ating screen sa mga numbers kung saan tayo pwede makipag-ugnayan para sa ating mga tulong. At dahil dyan mga kapartner, ilang uh, araw na lang ba? seventy-three days to go na lang mga kapartner at Pasko na.
Inyong natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Lunes, October thirteen, twenty twenty-five. Sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio at ang S M N I News, ako ang naging tagapagbalita, Valdi Vinagracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.